Paano gawin na maiwasan mabilis malubat ang ating mga cellphone? Ituturo ko po sa inyo yung basic tutorial para hindi mabilis malubat ang ating mga cellphone o mabawasan mabilis malubat. Basic tutorial lang po ito. So tara, ituturo ko po sa inyo. Sana panoorin nyo hanggang dulo para malaman nyo. So tara, let's go. Una, punta po tayo sa settings. Ayan. Pagdating dito natin sa settings, hanapin po natin tong apps. Ito apps. Pindutin nyo tong apps. Pindutin nyo yung apps. Tapos, nandito lahat yung mga application natin. Di ba minsan hindi natin ginagamit ating cellphone, marami nagpa-pop up na notification. Kahit hindi natin ginagamit yung cellphone natin, may nakikita tayong nagpa-pop up sa ating mga cellphone. Ituturo ko po sa inyo para mawala po yung mga notification na hindi naman po natin kailangan na nagpa-pop up sa ating mga cellphone kahit hindi po natin ginagamit. Kaya po mabilis malubat ang ating cellphone dahil sa mga nagpa-pop up na mga notification. Ang gagawin po natin dito, lahat po ng hindi nyo ginagamit o hindi importanteng apps dito, i-off nyo po ang notification. Halimbawa, ituturo ko po sa inyo itong intro. Yan, pindutin nyo yung intro. Kung hindi nyo naman ginagamit ito, pindutin nyo itong notifications. Yan, sa akin naka-off na yan. Yan, pag naka-on yan, magpa-pop up ang notification sa mga cellphone nyo kahit hindi nyo ginagamit. Kaya ang gawin nyo, i-off nyo po ito kung hindi nyo man ginagamit yung apps na to. Off nyo lang. Ayan, para mabawasan yung mga nagpa-pop up sa mga cellphone nyo kahit hindi nyo ginagamit o kahit ginagamit nyo. Back kayo. Tapos back. Dito, basta dito lahat ng mga lahat ng hindi nyo ginagamit na apps o hindi importante para sa inyo, i-off nyo po ang notification. Adobe Acrobat, example. Yan. Sa akin, naka-off dyan. Kailangan i-off nyo yung mga hindi nyo kailangan mga apps para hindi mabilis malubat ang inyong mga cellphone. Lalo-lalo na pag hindi nyo ginagamit, nagbabawas po ng battery ang inyong cellphone kapag ka may nagpa-pop up ng mga notification kahit hindi nyo po ginagamit. So back tayo. Yan. Lahat ng mga apps dito, basta lahat ng hindi nyo ginagamit ito, i-off nyo po ang notification. I-off nyo po para hindi mabilis malubat ang mga cellphone nyo. Lahat ng hindi nyo kailangan dito, i-off nyo. Halimbawa, itong Elite Emoji. Elite Emoji. Pindutin natin.
Yan, notifications. Yan, naka-on na, halimbawa, naka-on yan, i-off nyo lang. Yan, para naka-block siya. Tapos back kayo. Yan, back. Basta lahat dito na hindi nyo ginagamit, i-off nyo lang ang notification para mabawasan yung mabilis malubat ang mga cellphone nyo. So, ang susunod naman, pag tapos na kayo dito, back tayo. Yan. Tingnan nyo dito yung, yan, yung lights nyo, yan, oh. Yung liwanag ng cellphone nyo. Yung brightness. Yan. Dapat, ang gawin nyo, huwag masyadong maliwanag. Imaliwanag nyo lang yan pag nasa labas kayo ng bahay. Baka hindi nyo kasi makikita. Pero kung nakikita nyo man, bawasan nyo. Kasi yung brightness, malaki po ang bawas ng battery dito. Dahil lights nga ito. Yan. Dapat katamtaman lang kung tama lang sa paningin nyo. Para hindi basta-basta malubat yung mga cellphone nyo. Maisa pa. Kung gusto nyo, i-dark mode nyo. Yan. Dark mode. Nasa inyo na po yan. Yan po ang basic tutorial natin para maiwasan natin mabilis malubat ang ating mga cellphone. Kung mabilis malubat, importante mabawasan na mabilis siya malubat. Ganun po yun. O kaya yung mga ano nyo, yung mga volume nyo, medyo bawasan nyo rin. Huwag naka full volume. E kung malakas naman yung mga speaker nyo, dapat medyo hinahinaan yung katamtaman lang na maririnig nyo yung pinapanood nyo o pinapakinggan nyo para mabawasan din ang pagkabilis ng pagkalubat sa ating mga cellphone. Kasi lahat po yan, malakas kumain po ng battery. Pag malakas ang cellphone mo tumunog, malakas po sa battery yan. Pag napakarami pong notification na lumalabas dito sa cellphone mo, kahit di mo ginagamit, yan po, kumukonsumo po yan ng battery. Kasi kahit hindi mo ginagamit, nagpa-pop up po yung mga notification na yan. Kaya pag open mo, ang daming notification, kahit hindi mo naman kailangan. So yun lang po, sana nagustuhan nyo po itong video ko. Maraming salamat po sa panonood nyo. Ingat po kayo.